Nire-report ko yun. Babagsak ko lang, pinabagsak na naman ako. Re-report ko yun. Kagagamot ko lang sa H P, oh. Tapos pinabagsak ako. Hindi pwede yun. Yari kayo sa Lolo Bads ko.
Palit ka.
Sa'yo to, sa'yo to, karnapin ko na pag hindi sa'yo.
O, sige, kunin mo na yan.
Tala, yan, nakalak pala. Karnap na lang ako dito.
Ang bunak naman nito.
<laughs> Kasi kasalanan mo.
Ayop. Kinain yung kotse.
Sasakyan.
Karnap.
Saan tayo mga truck niya? Tayo. Tairan.
Tabi ka dyan, tabi ka dyan. Hanap tayo lalaki para matapang. Eto na. Ayos, kunyari customer tayo. Hop, hop, hop. Ako nang bahala. Ako nang bahala. Lalaki to.
Oh, hinarang ko na.
Papalag to.
Aray ko naman.
Tarantado. Eh, ikaw ba naman? Hayop kasi, aray! Ah!
<laughs>